Alam mo ba na kahit napakaraming apelyido sa Pilipinas ang may banyagang ugat, may mga pangalan pa rin na hanggang ngayon ay tunay na Pilipino? Purong Pinoy, walang halong Espanyol o banyaga. Ang tunog, parang dumaan sa katana ng kasaysayan. Ang dating, maton. Rebolusyonaryo, makabayan. Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe na din para sa mga contents na katulad nito. Tara na't kilalanin ang mga apelyidong sariling atin. Top ten. Ang apelyidong Bagani. Ito ay mula sa mga lumad ng Mindanao, partikular sa mga mandirigmang elite na tinatawag na bagani. Hindi ka pwedeng maging basta-basta bagani. Kailangan mong patunayan ang iyong sarili sa labanan. Makikita ang apelyidong ito sa Davao, Agusan at mga tribal communities ng Mindanao. May tinatayang isandaan hanggang dalawang daang katao lang ang may apelyidong Bagani. Ang kahulugan nito, mandirigmang pinili. Hindi lang matapang, may dangal at disiplina rin. Ang pinakakilalang Pinoy ng apelyidong ito, mga kilalang leader tribal na tumayong bayani ng kanilang mga pamayanan. Kung bagani ka, ikaw yung tipo ng tao na tahimik pero deadly. Hindi mo kailangan mag-ingay para makuha ang respeto. Astig ka na pag lumakad ka pa lang. Top nine. Ang apelyidong Tumaneng. Ito ay may ugat sa mga etnikong grupo ng Cordillera tulad ng mga Ibaloy o Kankanaey. Isa itong apelyidong nagpapatunay na kahit sa bundok, may matitibay na angkan. Madalas makita ang apelyidong ito sa Benguet, Ifugao at Mountain Province. May tinatayang dalawang daang Pilipino ang may apelyidong Tumaneng. Ang kahulugan nito, angkan ng mga matatag, tahimik pero palaban sa laban ng buhay. Ang pinakakilalang Pinoy ng apelyidong ito, mga lokal na leader at elder ng mga komunidad sa Cordillera, mga tunay na haligi ng tribo. Kung tumaneng ka, hindi mo kailangan ng spotlight dahil kahit walang kamera, gumagalaw ka pa rin para sa bayan. Top eight. Ang apelyidong Kalantiaw. Ito ay hango sa pangalang Datu Kalantiaw na ayon sa kwento, gumawa ng pinakaunang batas sa Pilipinas. Bagamat kinuwestiyon ng mga modernong historian ang tunay na pag-iral niya, nananatili ang apelyidong Kalantiaw bilang simbolo ng sinaunang hustisya at liderato. Madalas makikita ang apelyidong ito sa Panay Island, Aklan at Western Visayas. May tinatayang tatlong daang mahigit na lang na Pilipino ang may apelyidong Kalantiaw. Ang kahulugan nito?
Pinuno, tagapagpatupad ng kaayusan at dangal bago pa man dumating ang mga banyaga. Ang pinakakilalang Pinoy ng apelyidong ito, walang iba kundi si Datu Kalantiaw mismo, alamat man o hindi, bahagi na siya ng kasaysayan. Kung Kalantiaw ka, pinanganak kang may prinsipyo. At kahit magulo ang paligid, ikaw ang batas. Top seven. Ang apelyidong Agbayani. Ito ay mula sa salitang abay o agbay na ang ibig sabihin ay tumulong o sumuporta. Agbayani ay nangangahulugang taong tumutulong sa kapwa ng may bayanit dangal. Madalas makikita ang apelyidong ito sa Pangasinan, Ilocos Region at ilang bahagi ng Central Luzon. May tinatayang tatlong libo mahigit Pilipino ang may apelyidong Agbayani sa kasalukuyan. Ang kahulugan nito, taong may bayani sa puso, hindi lang sa laban kundi pati sa araw-araw na buhay. Ang pinakakilalang Pinoy ng apelyidong ito, sino pa ba? Si Bayani Agbayani. Kung Agbayani ka, ikaw yung tipo ng tao na maaasahan, tahimik, pero panalo sa aksyon. Top six. Ang apelyidong Magbanua. Isa ito sa pinakatunay at makabayan nating apelyido na tumampok sa kasaysayan dahil kay Teresa Magbanua, the Joan of Arc of the Visayas. Hindi lang ito isang pangalan, ito ay pangalan ng rebolusyon. Makikita ang apelyidong ito sa Iloilo, Capiz at mga kalapit na, na probinsya sa Western Visayas. May humigit kumulang isang libo limang daan hanggang dalawang libo katao na may ganitong apelyido. Ang ibig sabihin ng Magbanua. Magbanua ay posibleng galing sa banua na nangangahulugang bayan o lugar. Kaya ito'y maaaring mangahulugang tagapagtanggol ng bayan. Alam mo ba, si Teresa Magbanua ay unang babaeng leader militar ng Visayas. Hindi siya nagluto ng pagkain o ng gamot sa rebolusyon. Nagdala siya ng baril. Kaya kung apelyido mo ang Magbanua, may lahi kang hindi basta sumusuko. Top five. Ang apelyidong Silang. Ito ay galing sa apelyidong isinusuot ng isa sa pinaka-iconic na mag-asawang rebolusyonaryo sa kasaysayan ng Pilipinas, Diego at Gabriela Silang. Ang Silang ay maaaring hango sa isinilang o isang sinaunang salita na tumutukoy sa pinagmulan. Karaniwang makikita ang mga silang sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Humigit kumulang anim na raan hanggang walong daang katao ang may apelyidong Silang. Ang kahulugan ng silang, isinilang para lumaban, anak ng rebolusyon. Alam mo ba, si Gabriela Silang ang kauna-unahang babaeng general ng Pilipinas.
Diego at Gabriela silang ultimate power couple ng himagsikan. If you have this surname, revolutionary blood runs through your veins. Top four. Ang apelyidong Maharlika. Ito ay hango sa sinaunang sistemang panlipunan sa Pilipinas. Ang mga Maharlika ay ang malayang uri ng mandirigma, hindi alipin, hindi karaniwang mamamayan. Sila ang mga pinuno ng hukbo, mga tagapagtanggol ng bayan. Makikita ang apelyidong Maharlika sa ilang bahagi ng Luzon at Mindanao, ngunit ito ay uh, bihira. Tinatayang nasa isang daan hanggang dalawang daang katao lang sa bansa ang may apelyidong Maharlika. Ang kahulugan ng Maharlika, warrior nobility, isang malayang mandirigmang may dangal, tapang at paninindigan. Alam mo ba? Ito ay ginamit ni Marcos bilang simbolo ng bagong lipunan noong isang libo siyam na raan pitumpo. Noong sinaunang panahon, ang pagiging Maharlika ay isang estado ng karangalan. Kailangan mong patunayan ang iyong sarili sa laban at kahit medyo naging kontrobersyal sa ilang bahagi ng kasaysayan, ang ugat ng salitang ito ay tunay na Pilipino. Kaya kung ikaw ay isang Maharlika, abay hindi basta-basta, isa kang simbolo ng malayang lahi. Top three. Ang apelyidong Gatmaitan. Ito ay galing sa dalawang bahagi, Gat at Maitan. Gat ay isang karangalan na ibinibigay noon sa mga taong may mataas na katayuan sa lipunan, parang ginoo o kagalang-galang. Maitan naman ay maaring pangalan ng angkan o ninuno. Ang mga Gatmaitan ay madalas makita sa Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija. Mga lugar na kilala rin sa pagiging sentro ng himagsikan. Humigit kumulang siyam na raan na Pilipino ang may ganitong apelyido. Ang ibig sabihin ng Gatmaitan, kagalang-galang na anak ng angkan ni Maitan, isang apelyidong puno ng pagkamakabayan at kasaysayan. Alam mo ba, may mga rebolusyonaryo noong panahon ng Kastila na may apelyidong Gatmaitan. Hindi lang ito pangalan, ito'y simbolo ng prinsipaliya, ng tapang at ng pagmamahal sa bayan. Kaya kung ikaw ay isang Gatmaitan, abay may dugong marangal at pusong makabayan sa iyong pangalan. Top two. Ang apelyidong Lakandula.
Ito ay galing sa pinagsamang salitang Lakan at Dula. Si Lakan ay isang sinaunang titulo ng kapangyarihan, isang pinuno o maharlika. Dula naman ay maaaring tumukoy sa kaniyang nasasakupan o angkan. Sa makatuwid, ang Lakandula ay nangangahulugang pinunong may dangal sa sariling bayan. Kilala si Lakandula bilang isa sa huling pinunong katutubo ng Tondo bago dumating ang mga Kastila. Makikita ang apelyidong ito sa Tondo, Pampanga at iba pang bahagi ng Central Luzon. Tinatayang nasa apat na raang katao na lang sa Pilipinas ang may apelyidong Lakandula. Alam mo ba, si Lakandula ay isa sa mga orihinal na lider na tumindig para sa kanyang nasasakupan. Hindi siya kathang isip. Tunay na tao siya sa kasaysayan at pinagkukunan pa ng aral sa mga textbook ngayon. Kaya kung ikaw ay isang Lakandula, abay nananalaytay sa iyo ang dugo ng lider at mandirigma. At ang ating top one, ang apelyidong Bayani. Ito ay galing sa salitang ugat na bayani, Tagalog na tumutukoy sa isang taong may kabayanihan, katapangan at diwang makabayan. Kalat sila sa ilang bahagi ng Luzon, lalo na sa mga probinsyang may makasaysayang bakas ng rebolusyon tulad ng Bulacan, Laguna at Cavite. Humigit kumulang walong daang hanggang isang libot dalawang daang katao sa Pilipinas ang may apelyidong Bayani. Bayani equals hero or champion. Hindi lang sa laban, kundi sa araw-araw na kabutihang ginagawa para sa bayan o komunidad. Alam mo ba? Ang salitang bayani ay may mas malalim na kahulugan sa sinaunang Tagalog. Hindi lang ito mandirigma, kundi taong may malasakit sa kapwa at handang magsakripisyo. Sa ibang konteksto, ang bayanihan ay galing din dito, diwa ng pagtutulungan. Kaya kung ikaw ay isang bayani, abay may dugo kang makabayan. At yan ang ilan sa mga apelyidong hindi mo kailangang i-Google Translate kasi ito ay sariling atin. Kung ikaw ay isang bayani, tumaneng, silang o gatmaitan, dala-dala mo ang kasaysayan ng ating lahi. Like mo na to kung proud ka sa dugong Pinoy. Comment kung anong apelyido ang gusto mong i-feature next at subscribe para sa daily dose ng Katipunan Energy. Hanggang sa muli, kabida!